PNP ang in charge at siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok. Kausap namin yung aming ICC lawyer and sinabi niya this has never happened before. At sinabi niya na it's craziness.
Inaasahan po na magsasalita ngayon si PBBM sa publiko. Anong inaasahan nyo? Ano mga paliwanag ba or accusation pa rin? Ano bang inaasahan nyo?
Ano pa bang diba? Nagbigay nga siya ng statement ng 20 pesos per kilo na bigas. So ano pa bang aasahan natin sa mga statements ng Pangulo? Nakikita naman natin kung ano yung ginagawa nila, na panggigipit nila. Hindi na tayo member ng ICC at noong pinile yung ICC complaints, out of time na sila. Ni-raise natin yan ilang beses, wala silang jurisdiction. Pero tayo lang sa buong mundo ang bayan o bansa na nagko-cooperate sa ICC. Para tayong doormat. The Philippines is like a doormat for other countries, not just the ICC. No? Kung sino man yung sumasamantala sa ating bayan. Kaya, nakakalungkot. Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen mismo ibibigay niya sa dayuhan. Nakakahiya bilang isang Pilipino.
But were you able to talk to your dad? Kung ano po yung sitwasyon niya currently, kung bago siya umakyat at currently na nakaakyat na siya dun sa plane?
Nagkausap kami kanina pero medyo choppy kasi yung signal dun sa loob kasi ginajam yung signal. Naintindihan ko lang naman sa kanya, sabi niya na eh, wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, that's life, que sera sera. But then I told him na some instructions on what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si former President Rodrigo Duterte.
Pag umalis po, susunod po ba kayo?
Yes, meron na pong arrangements kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon kung saan man siya dalhin. Pupunta kami, ako.
At pupunta yung mga abogado and doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
VP, tingin niyo ba tama yung naging proseso sa warrant of arrest?
Ay, hindi. Hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng ICC, the defendant should be taken to a court, a local court. Dapat dinala siya sa korte. At yung proseso natin dito sa loob, yun yung masusunod para sa pag-implement ng warrant.
What were your instructions to the former president?
Hindi kailangan magpapatawag ng people's power.
What were your instructions to your father?
About legal matters lang, no? So sinabihan ko siya na kung ano yung sasabihin at gagawin for his lawyer.
VP, ano pong plano niyo? Bakit po kayo nagpunta dito? Gusto niyo po ba sana makausap din si Father?
Yeah, and then sinabihan ko din siya na ano, oh, wag tumanggap ng pagkain sa tubig kahit kanino. I understand, nag-prepare sila ng go bag. Nag-usap kami kanina doon sa assistant maghanda ng go bag. So,
VP, hindi kayo pinapasok. Ano pong plano niyo dito ngayon?
well, nag-aantay ako. Papasukin nila dahil gusto ko makausap personal. Mahirap kasi sa video call kasi choppy. Jam nila yung signal. Kailangan ko siya kausapin.
Ma'am, Duterte kami, ma'am, kahit ano mangyari. Hindi namin siya iiwanan.
VP, Diggs.
Ano pong sabi? Kahit ano mangyari, hindi namin siya iiwanan.
Maraming salamat. Maraming salamat.
VP Sara, sabi ni Attorney Raul Lambino, nag-grant na daw yung TRO. Any update po dito? May
Wala po akong update sa temporary restraining order ng Supreme Court. But as I said, lahat ng mga tao dyan sa loob ng base at dyan sa airport, kung Pilipino ka, hindi ka papayag na ginagawa ito.
Were you surprised? VP, tumanggi daw po si were you surprised by this scenario, or is this something that you expected?
Oh, the moment that I was still in the cabinet when this was mentioned, and the moment that I talked to the Justice Secretary, and then I noticed that he had a very vague answers. We already started to prepare, but I have a different set of lawyers than President Duterte. So we have a book about what to do and all the research materials about ICC. So that is what we did. And then we shared our drafted petition. We had two for me. We shared it with the team of PRRD.
VP, VP, I know this may be a sensitive question, but have you reached out to the president itself regarding the matter?
No, no.
Why not?
Because the way that they are doing it right now, there's no talking to.
the president. Because it's very easy for him to say, do not turn him over to the ICC. You can detain him here, wherever in the Philippines, but do not send him wherever the ICC sends.
You have a message to PBBM.
If ever na If ever na padala ngayon sa The Hague si dating Pangulong Marcos, kailan po ba
Ay, siya, padala mo doon.
Oh, sorry, sorry.
Dating Pangulo na siya.
Yes.
Very soon. Ano?
Very soon, why?
Si
Yes, ma'am, very
Anong tanong mo?
PRRD, If ever nadalhin niya ngayon sa The Hague, kailan po kayo susunod doon?
soon. Ano po message niyo kay PBBM?
Ah, okay. Well, nag-aantay. Nag-aantay. And then, immediately, pag pinilit nila kung ano yung gusto nila at hindi yung tama, susunod ako. Kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado din.
Ma'am, very soon, why? Bakit why? Ay,
Ha?
Nakita niyo po ba nagiging personal na po ito?
Oo, very personal. Nakikita nyo naman. Nakafile sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. So, it's very personal. At sabi nga ng lahat ng kumukwestiyon sa ginagawa ng administrasyon ngayon, this is a diversion from the failures to deliver good governance and decent public service to the Filipinos.
Message po kay
Kino, bakas sa mukha ni Inday Sara ang lungkot nangyari sa kanyang ama ay nandoon na sa Netherlands. At may plano silang Inday Sara na sundan nila ang kanilang tatay doon. At sa tingin ko, grabe ang panggigipit nitong ating administrasyon ngayon dahil sa ganitong nangyari, parang napakabilis at halos hindi ko maintindihan. Ito ngayon mga idol, marami ngayong Pilipino na nalulungkot sa pangyayari ito ngayon sa ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Maraming marami talaga ang nalulungkot talaga. Sobra. Sobra talaga. Kung ano itong mga ginagawa nila, kung kagustuhan nila, kung diyan sila masaya, okay lang. Kasi kagustuhan nila. Pero tandaan natin na ang panahon ay hindi palagi. Hindi palagi ang panahon. Pat wala sana yan. Kasi isa lang tayo ang Pilipino. Ganito ang nangyari. Hindi natin alam ang ating hinaharap. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa sunod na nangyari ni Tatay Digong. Napakalungkot. Maraming nalulungkot. Yun lang, nakikiramay kami kang Inday Sara sa kanyang kalungkutan ngayon. Maraming salamat.